Dito sa Korea, libre lang mga gamit, mga chinggo. Pupulutin mo lang dyan sa mga basurahan, makakabuo ka na ng mga gamit sa bahay. At mga quality pa talaga. Kaya dito sa tirahan namin, ipapakita ko sa inyo yung mga nalimot naming mga gamit sa bahay galing sa basurahan. Ayan, nakikita niyo yung orasan na yan? Mag-alas 11 na pala. <laughs> Nalimot ko yan na may battery na at umaandar pa. Isasabit mo na lang talaga ang kulang. Pero yung TV, hindi ah. Binili ni Amo yan. Ayan, yung bago naming nalimot na TV rack. Quality yan, mga chinggo, oh. Diba? Nakikita niyo yung sofa. Galing basurahan lang yan. Talagang quality. Di ba? Yan ang mga basura dito sa Korea. Ayan, nakikita niyo yan, yung robotic vacuum cleaner na yan. Ayan, galing basurahan lang din yan. Katulong namin sa paglilinis dito sa bahay. O, di ba? Galing. Kasama tong lamesa na hindi pa naipapasok sa kwarto. Kahit mga gamit sa kusina, ayan, mga kaserola, kawali, rice cooker, hindi mo na kailangan mamili. Pero bago yung iba dyan, ah. <laughs> Hindi naman lahat ay galing basurahan. Mga microwave oven. At ito yung napulot lang namin kagabi. Bagong limot kagabi. Ayan, oh. Ganda ng drawer, oh. Ito, ang kulit nito, oh. Tagalinis namin. Sige, maglinis ka lang dyan. <laughs> Dito naman sa kwarto ko, ayan, may napakagandang libreng upuan. Di ba? Drawer. Ayan, oh. Quality yan, mga chinggo. Maski air cooler, yan. Limot lang din yan sa basurahan. At may remote pa. Di ba? Kaya kung bago ka lang dito sa Korea at hindi ka naman maarte sa mga gamit, tumingin ka lang dyan sa mga paligid mo at marami kang malilimot na mga basura dyan na goods pa. Ayos.